Kahulugan ng puting damit sa panaginip. Ang panaginip ng isang puting damit ay kumakatawan sa mental at pisikal na pangangalaga sa kalusugan. Ang puting kulay ay sumisimbolo sa pagiging simple at kadalisayan. Ang mga panaginip ng isang puting damit ay nagpapakita na kailangan mong mag-alay ng higit sa kung ano ang mas mahalaga. Ang isang puting damit sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na oras na upang samantalahin ang magagamit na oras upang makapagpahinga ng mas komportable. Ang mga pang-araw-araw na obligasyon at gawain ay isang pangangailangan o bunga ng mga aksyon sa buhay mismo. Gayunpaman, walang sino man ang maaaring italaga ang kanyang sarili sa pangakong ito. Ang mga pag-atake ng pagkabalisa ay magdudulot ng mga damdamin ng depresyon at magpapagod sa iyo, kapwa sa pag-iisip at espiritual. Ang puting damit ay sumisimbolo na oras na upang makahanap ng kaginhawaan sa mga palakaibigan tao at ibahagi sa kanila. Gagawin nitong mas magaang ang iyong mga araw. Oras na para gawin ang gusto mo, para masaya at tumawa. Ang mga panaginip tungkol sa mga puting damit ay nagpapakita rin ng babala na kailangan mong humingi ng tulong. Makakatulong kung meron kang ginhawa sa pagharap sa salungatan at hindi mo pa rin alam kung saan magsisimula o kung kanino hihingi ng tulong. Magsimula sa pinakakatwiran at pinakatumpak. Maaari kang humingi ng propesyonal na serbisyo sa larangan. Makakatulong ito sa iyo na malampasan ang mga problemang nangyayari sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nasusunog na puting damit. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang nasusunog na puting damit, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang napakagulong sandali. Ang salungatan ay nagdudulot ng maraming kalituhan at nagiging mas stress ka kaysa dati. Agad na mag-isip ng mahinahon upang malutas ang bawat problema nang walang kawalan ng pag-asa. Makakahanap ka ng solusyon para sa lahat. Ang panaginip ng isang nasusunog na puting damit ay maaaring magpahiwatig na nakakaranas ka na matinding emosyon na may kaugnayan sa kadalisayan, kawalang kasalanan at kahinaan. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumaraan sa isang panahon ng pagbabagong anyo o paglilinis sa iyong buhay at ng iyong ibinabagsak ang mga lumang paniniwala o gawi na hindi na nagsisilbi sa iyo.
Bilang kahalili, iminumungkahi nito na ikaw ay nagkasala o nahihiya tungkol sa isang bagay at kailangan mong humanap ng paraan upang mailabas ang mga negatibong emosyon na iyon upang magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting damit sa sampayan. Kung nanaginip kang magpatuyo ng puting damit o makita mo ito sa isang sampayan, ito ay nagpapakita na ang ilang mga tao ay kikilos ng masama sa kanilang paninirang puri. Magreresulta ito sa masasamang komento para sa mga bagay na hindi mo ginawa. Makakatulong kung kikilos ka bago ang mga bagay ay mauuwi sa matinding kaguluhan. Sa ilang kultura at sistema ng paniniwala, ang panaginip ng puting damit sa isang sampayan ay maaaring magpahiwatig ng kadalisayan, kalinisan at isang bagong simula. Iminumungkahi nito na humingi ka ng kalinawan sa iyong buhay at subukang alisin sa iyong sarili ang negatibong enerhiya o mga nakaraang pagkakamali. Bilang karagdagan, ang isang puting damit sa isang clothesline ay maaaring kumatawan sa pagiging simple at isang pagnanais para sa isang mas minimalist na pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting, punit na puting damit. Sa pangkalahatan, ang mga punit na puting damit sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng kahinaan, kahinaan o pagkakalantad. Ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kahihiyan, pagkakasala o kakulangan. Ang mga punit na puting damit ay kumakatawan sa isang pagnanais na alisin sa sarili ang mga lumang gawi o pattern na wala ng layunin. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga punit na puting damit, ito ay tanda kung sino ang nararapat mong pagkatiwalaan. Walang makakatagal sa kasinungalingan at kasinungalingan. Yan ang nangyayari sa buhay mo ngayon. Makakatulong kung makakahanap ka ng mga tunay na kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming puting damit. Sa maraming kultura ay nagpapahiwatig ng pagkakasala at kahihiyan. Ito ay isang senyales na ikaw ay nagdadala ng isang uri ng pasanin at kailangan mong harapin ito upang sumulong. Sinasagisag din nito ang pangangailangan para sa kapatawaran mula sa iyong sarili o sa ibang tao. Bilang kahalili, ang larawang ito ay nagpapaalala sa iyo na bigyan pansin ang iyong kalinisan o maging mas maingat sa iyong itsura sa mga sitwasyong panglipunan. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang maruming puting damit, ito ay nagpapahiwatig na maaari kang gumawa ng mga desisyon na magdudulot ng maraming pagbabago. Makakaapekto ito sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng puting damit. Kapag nanaginip kang magsuot ng puting damit, nangangahulugan ito ng maayos at mapayapang buhay. Ang kulay na puti ay nagpapadama sa iyo ng kasiyahan sa maraming aspeto ng buhay. Walang nakababahala na mga salungatan at walang mga problema sa paligid mo. Tangkilikin ang maayos na sandali na ito at maging masaya. Kung nanaginip kang magsuot ng puting damit, nagsusumikap ka para sa pagiging perpekto at ipakita ang iyong sarili sa pinakamahusay na posibleng liwanag. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng tiwala at tiwala sa sarili sa iyong mga kakayahan. Sa kabilang banda, kung ang puting damit ay marumi, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng ilang pakiramdam ng pagkakasala o kahihiyan. Bilang kahalili, kung ang damit ay masyadong masikip o hindi komportable, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay pinaghihigpitan o napipigilan sa ilang bahagi ng iyong buhay. Kung makakita ka ng ibang tao na naka-white shirt, ipinapakita nito na nasa pinakamagandang sandali ka. Ito ay isang bagay na lagi mong gusto at minamahal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng puting damit. Kapag nanaginip kang bumili ng puting damit, ito ay nagpapahiwatig ng iyong damdamin ay nagbabago para sa mas mahusay. Makakatulong kung maaalis mo ang bagyong tumama sa iyon sa iyong nakaraang buhay. Ito ay hindi angkop para sa iyo at ang panaginip ay isang senyales mula sa iyong hindi malay. Italaga ang iyong sarili sa kung ano ang maganda kahit na nakatira ka sa mga taong hindi nagpaparaya. Kailangan mong mamuhay sa buhay na ito sa iyong paraan at maghanap ng kapayapaan. Sa tanyag na interpretasyon ng panaginip ay maaaring sumisimbolo sa isang pagnanais para sa kadalisayan, pagiging simple o isang bagong simula. Nangangahulugan ito na naghahanap ka ng isang bagong simula o isang malinis na talaan. Iminumungkahi ng simbolo na ito na kailangan mo ng pagbabago sa iyong personal o propesyonal na buhay at aktibong naghahanap ng mga pagkakataon upang makagawa ng positibong epekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglaba ng puting damit. Sa maraming kultura, ang panaginip tungkol sa paglalaba ng mga puting damit ay sumisimbolo sa paglilinis, paglilinis at pagpapanibago. Kapag partikular na nananaginip ka tungkol sa pagpapalipad ng puting damit, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong linisin ang iyong sarili mula sa pagkakasala o negatibong damdamin. Ipinapakita ng larawang ito na sinusubukan mong alisin sa iyong sarili ang mga negatibong emosyon o mga aksyon na nagpapabigat sa iyo. Sinasagisag nito ang isang pagnanais para sa isang bagong simula o isang malinis na talaan sa ilang mga lugar ng iyong buhay.
Kapag nanaginip kang maglaba ng puting damit, nangangahulugan ito ng isang kadyat na pangangailangan na magpahinga sa lalong madaling panahon. Makakatulong ito kung babagal mo ang iyong lakad dahil walang makakasuporta sa gaanong kabigat na kargada. Hindi mo kayang pangasiwaan ang maraming problema ng sabay-sabay. Para dyan, kailangan mong mag-relax at alagaan ang iyong nararamdaman.